Nakakita ka na ba ng pagong o ng pawikan? Isang kakaibang hayop na popular dahil sa matigas nitong likod na animoy bahay nga niya na lagi niyang daladala. Subalit batid mo ba na mayroon din palang isang pambihirang bertud o pampaswerte na sa pagong na ito mo lamang makukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang isa na namang klase ng pampaswerte buhat sa pagong at kung alin dito ang dapat mong makuha. Kaya kung mahilig kayo sa mga videong kagaya nito, ay halika't samahan mo akong tapusin ang videong ito. Ang pagong o turtles ay isang uri ng reptiles na kilala bilang testudines na nagtataglay ng mga shell na buhat sa kanilang mga ribs na bumabalot nga sa kanilang malalambot na katawan. Mayroong dalawang klase ng pagong o turtles. Una ay ang pagong na may kakayahang itago ang kanilang ulo at paa sa kanilang mga bahay sa tuwing malalagay sa alanganin ang kanilang buhay. At ang pangalawa naman ay ang pagong na hindi naman magawang mag-retracts ng kanilang ulo at mga paa. Mayroong mahigit sa tatlong daan at anim na pung species o klase ng mga pagong, tulad nga ng tortoise, terrapins at sea turtles, at marami pang iba. Maraming pakinabang ang mga pagong sa ating mga tao. Madalas din silang inaalagaan at ginagawang mga pets. Minsan naman ay hinuhuli upang gawing pagkain. Ginagamit rin sila sa mga panggagamot, kaya naman sinasabing nauubos na nga ang kanilang mga lahi. Ang mga pagong ay madalas na namumuhay sa tubig at umaahon lamang sa lupa o sa mga tabing dagat upang mangitlog. Batid mo ba na habang baby pa pala ang mga pagong ay mayroon silang animoy sakong itlog sa kanilang mga tiyan na unti-unti ngang humihilom sa kalaunan? Dito kasi nakalagay o naka-stack ang mga kinakailangan nilang mga nutrients habang sila ay lumalaki. Sa usaping pampaswerte naman, tulad ng ahas, ay mainam rin na pampaswerte ang kaliskis na iyong makukuha buhat sa mga. Sa usaping pampaswerte naman, tulad rin ng ahas, ay mainam na pampaswerte ang kaliskis na makukuha buhat sa hulihang bahagi ng paa ng mga pagong. Sa oras na makakita ka raw ng nagbabalat o naglulunong paa ng pagong, ay kunin mo ito, patuyuin at itabi at ibalot sa pulang sisidlan. At isama nga sa iyong mga inaalagaang mutya at mga pampaswerte.
Dahil sa ang kaliskis na ito ay mabisang pampaswerte sa mga negosyo tulad ng tindahan at mga paghahanap ng trabaho. Nagtataglay din ito ng panghalina upang ikaw ay madaling maibigan o magustuhan ng iyong natitipuhan. Maaari itong lapatan ng ibang mga orasyon o dasal o simpleng dasal upang mas maging mabisa pa. Ingatan ito, laging dalhin at gamitin ng naaayon. At syempre, magtiwala sa inyong abilidad at sabayan ng gawa at dasal. Sa inyong lugar, ano ang bansag o tawag sa mga pagong? Dahil dito sa amin, sa Timog Katagalugan, minsan tinatawag din na bao ang mga pagong. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Nakatikim ka na ba ng natural at purong pulot-pukyutan o honey? Sapagkat ito ay mayaman nga sa mga sustansyang kailangan ng ating katawan. Una na nga bilang panlaban sa infeksyon at para sa masiglang puso. Subalit batid mo ba na hindi lamang ang honey o ang pulot nito mismo ang masustansya, bagkus pati na rin ang pinagkukunan nito o ang tinatawag na honeycomb o bahay ng bubuyog o bahay ng honeybees. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at alamin ang mga benepisyong dala ng pagkain mo at pagkonsumo ng bahay ng pukyutan. At kung bakit nga ba ito ay kailangan mo ring matikman. Honeycomb, dugos, beehive o bahay ng pukyutan kung tawagin. Ito nga ay pinagkukunan ng matamis at masarap na honey. Subalit madalas ay kinakailangan mo munang suungin ang napakaraming bubuyog o mga pukyutan bago mo nga makuha ang masarap at matamis nitong honey. Kung kaya naman, madalas nga ay mas pinipili na lamang nating bumili sa mga ibinebenta sa tindahan. Subalit, hindi ka nga nakasisiguro kung ito ay puro at walang halong tubig o kaya naman ay asukal. Sapagkat ang purong pulot pukyutan o honey ay full pack sa mga masustansyang nutrients at gayon din naman ang bahay nito o ang honeycomb. Batid mo ba na ang mga bahay ng bees ay masarap nguyain na chewy gaya ng gum? Ito ay nagtataglay ng long chain fatty acids na maganda sa ating mga puso at nagpapababa rin ng cholesterol level. Ito rin ay mayroong natural na mga alcohol content na mainam sa kalusugan. Kaya nga mapapansin mong medyo malalasing ka nga kung maparami ang konsumo mo nito. Maaari mo rin itong gawing alternatibong sugar para naman sa mayroong mga diabetes.
At dahil ang honeycomb ay mula nga sa mga wax na napuproduce ng mga bees at inihahalo nila sa honey at mga pollen buhat sa mga bulaklak, kaya naman ito ay isang natural at organikong pagkain na nag-uumapaw sa sustansya. Mayaman din ito sa mga carbohydrates at antioxidants na kailangan ng ating katawan. Tatlo hanggang apat na ulit ngang mas masustansya ang natural na pulot buhat mismo sa bahay nito kesa sa mga nabibili na nakaproseso na. Mainam rin para sa mga batang inuubo ang pagkain ng bahay ng pukyutan. Subalit tandaan na makasasama naman ito sa mga baby o mga sanggol sapagkat maaaring magdulot ito ng karamdamang tinatawag na botulism. Mainam rin sa ating atay ang pagkain ng bahay ng pukyutan sapagkat ang mga beeswax alcohols na tinataglay nito ay magpapaganda sa kondisyon ng ating atay. Maaari mo ngang gawing palaman sa tinapay o flavor sa mga dessert ang honeycomb mismo. Pwede mo ring ihalo sa salad o sa mga hiniwang prutas. Tandaan na the more na mas darker ang kulay ng honeycomb, ito ay mas mayaman sa antioxidant. Maaari mo rin itong iimbak hanggang isang taon sa room temperature o kahit frozen man. Subalit tandaan na dahil ito ay matamis at kahit pa ito ay natural sweetener, marapat na kumonsumo lamang ng sapat at hindi sobra-sobra sapagkat maaaring ito ay makasama rin. Hindi ba't marami palang pakinabang ang bahay ng mga bees o pukyutan? Ikaw, mayroon ka bang idea kung papaanong malalaman kung sariwa ang honey at walang halong asukal o syrup? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga